Mag-ihaw tayo ng isda. Yung ulam natin sa tanghalian. At may kasamang talong. Atin niyang lagyan ng kamatis, bagoong. Sarap yan sawsawan, guys. Ayan. Dito pala kami sa rooftop. Nihingal pa ako. Yan, dami na namin ano. Hindi pa nagulay. Ang taba na ng aking tanglad, di ba? Kami sa rooftop. Oh. Sarap. May sounds man. Ayan guys, unti-unti. Sige na, halaw lang. Ay, luto na yan.
Luto na yan.
Sarap ng isda na ko. Ang daming nag-video okay ah. Holiday pala ngayon. Kaya pala. Ala, nagliparan. Baka naman mo silab yung ano na, posporo dyan. Ang daming nagpa-sounds. Lagyan ko na lang to ng ano. Pag, pag in-upload to copyright, masagip yan eh. Luto na?
Wala pa.
Wala pa? Uy, shoot. Kabila. Uy, may dugo pa nak. Mahulog bitaw nak. Nawa kita makaon yun. <laughs> Mahulog na sa baba. Yan ay lahat talong.
Mm.
Pala yung ano namin, no. Kami lang naglagay niya, no, di ba? Ito yung mga kapitbahay namin dyan, no, sa baba. Di ba? Ayan, di ba? Maraming bayabas dyan, no. May bunga kaya yung bayabas nila dyan? Sana dito ka. Ila pa na? Yan. Sarap ang kainin pag init pa. Ala, may kanin kaya doon. Yun lang. Okay na to? Baba ko na to? Ah, sige. Luto na? Hilaw pa? Oh, baba na ako. Ayan guys, ang ating talong. Ang inihaw na talong ay atin ang babalatan. Balatan na ni Mister Clean. <laughs> Ba't ganyan mukha mo?
Init eh.
<laughs> Mainit?
Init. Kaya naman yung ano.
Uy!
Balat.
Lagyan mo tubig! Bakit? Meron ba?
Hindi, kaya naman balat yan eh. Hindi masunog eh.
Titignan pa yung gitna niyan kung ano.
Hmm. Ang titingnan.
May ano, uod ba wala?
<laughs> Sarap ng uod niyan.
Naku, patay tayo dyan.
Hindi, hindi naman, hindi naman marumi yan.
<laughs>
Kinain, talong din.
Kahit na.
Kumain sila ng talong, ah, kainin yung uod.
Ano, ano, pag?
Eh, kinain na talong.
Oh.
Oh, pagkain mo sa talong, may uod, kainin mo na. Ta talong din ang kinakain yan eh.
Ganon? Yay.
Yeah.
<laughs> Yatera.
Oh, makikita ko uod, kainin ko, kainin ko sarap mo ha.
Yay.
Pangit mo kung ano ko.
Pangit ang talong?
Hmm.
Ano, matigas.
Sira? Matigas.
Tigas eh.
Di mo pinili. Dapat pinisil-pisil mo.
Pisil-pisil.
Para ano, malaman mo kung mabuto o hindi eh. Pag malambot, hindi siya mabuto. Pag matigas, ibig sabihin nun mabuto.
Pisil-pisilin pala.
Mm. Pag matigas, mabuto yun.
Hmm.
Ganon.
Ano?
Pag matigas, huwag kang bumili. Pangit yun. Pag malambot, ibig sabihin nun, maganda yun. Wala, di man ako lagi balat na.
Hindi na sunog yan.
Hindi na tatanggalin tong ano? Yan, no?
Tanggalin yan. Ano, kakain ka ba ng pungango?
Ah, hindi nga eh.
Oh.
Hindi, tinatanong ko lang ba? Malambot, ano na? Malamig na?
Mm.
Masarap ang talong, no?
Sarap. Yung gisa, ah. Sarap.
Na- namimiss ko na lagyan ng San Marino. No?
Itlog lang, okay na.
San Marino, masarap. Nag na kay kamatis.
Wala na kamatis. Ang mahal-mahal na kamatis kasi ngayon. Buyas lang.
May ano rin kami guys, naglaga rin siya ng ano, ng, bumili ka ng saging pala?
Luya. Mm.
Saging. Saan ka bumili nito?
Ito, palengke.
Palengke? Parang ano man, hinog na hinog.
Tama na yan.
Ha?
Wala, may, mahilaw din. Pangit yung hilaw din.
Mm.
Dapat may kilawin kapag hilaw.
May kilaw.
Mm.
Sausawan.
Usawan sa isda.
Mm.
Ay, ito yung suka lang yung kalamansi. Okay na yan.
Sinama mo dito yung ano, isang piraso?
Oh.
Talong? Mm. Ayan ang ating talong. Mm.
Nabot to, no?
O, di ba? Mabuto.
Okay.
Where is it?
Hindi no, do.
Tanggalin mo yung pinag-ano ng uod. Baka ako makakain yan.
Sus. Wala nang ano yan.
Kahit na.
Ay, guys. Sus. Yung bansa nga, oo, kinain eh.
Sa?
Yung bansa.
Anong alaga siguro yun?
Ito walang alaga nga siya dito sa loob eh.
<laughs>
<laughs> Ang daming pagkain niya, hindi ka naubos, namatay lang siya eh.
Mm. Mabuto?
Mm.
Sarap nito. May bagoong ah.
Dapat ano, lagyan mo kamatis.
Wala nga, mahal-mahal na kamatis.
Ngayon?
Sus, alam mo naman yung baka dalawang kamatis, thirty pesos na eh. Kain ka ng kamatis kung, kung ano niya season. Ngayon, hindi season, huwag ka kakain.
Ganon.
Technique ano eh. May season kamatis, nangalata lang kamatis binili mo dyan, hindi mo kinain.
Kaya nga, wala din bagoong kasi nun.
Talong yun, ano, mura lang.
Saan? Talong niya?
Ang talong.
Puntahan ko?
Yung talong ngayon ba, mura lang.
Ah. Oh, parang tintalong ngayon, no?
Mm, daming talong.
Nalagyan luya. Hindi mo binalatan?
Hindi na, eh, sarap ng balat eh.
Luya at saka sibuyas lang to.
Mm.
Tapos, asin. Tapos, ba't lagyan mo pa asin? May bagoong ah.
Hindi na bagoong.
Ah, walang bagoong? Bakit?
Hindi na bagoong na yan.
Ayaw mo ng bagoong?
Ayaw.
Sarap yun ah, may bagoong ah.
Sausaw mo sa bagoong, gusto mo. May bagoong doon eh.
Ano yung suka?
Mm.
Maanghang yan suka?
Yan, yun na yan. Pinakamasarap.
Ano pa? Kalamansi? Ano yung kalamansi?
Mm. Limoncito.
Masarap sa probinsya yung biasong, no?
Mm.
Bango pa. Wala dito yun, no? Magmarkot nga kayo, tapos pag uwi dito dalhin, no? No? Markot ba? Itanggalin mo yung, ano?
Yung.
Kalamansi. Balat.
Hindi, dyan lang yan.
Ang liit ng lagayan mo.
Para sabihin marami.
<laughs>
Wow.
Ang bigla ako nagutom.
Takaw mo. Takaw-takaw mo. Tapos, hindi ka naman marunong gumawa. Putik talaga ng ugali na yan.
<laughs> Kaya,
Ang pili-pili, gusto-gusto kumain ng ganito. Tapos, ang tamad-tamad gumawa. Ay, nako.
<laughs> ano?
Tanggap lang ng linis.
<laughs>
Gusto kumain ganito, araw-araw siya nandito, talong nandyan lang. Hindi talaga magagawa talaga.
Ako lang mag-isa kakain eh.
Ay, kahit ako na mag-isa, basta gusto kong kumain, bili akong ganyan ah.
Hindi, ako lang mag-isa eh.
Ay,
<laughs>
Mas powerful talaga katamaran sa tao talaga. Hindi mo walang makadaig talaga.
Powerful.
Mas ma maano talagang pag tinamad ng tao, wala talaga maka, makadali.
Uh.
Walang makaano, puro.
<laughs> Maka.
Walang makadaig sa tamad.
<laughs>
Ta- Kung tatamarin ka, wala.
Sausawan? Suka.
Suka konti.
Tapos, lamansi. Ayan, sili.
Mm.
Dami naman sili.
Mm. Ito na yan.
Ano yan? Kulang ano no? Kulang kamatis.
Wala na gastos.
Ayan na guys. Kainan na. Ah, diba? Yan, at may bagoong pa oh, na may kalamansi. Oh, diba? Bagoong yan. Bagoong isda at with saging. Hmm. Ang aking paboritong talong. At may sausawan kaming toyo, diba? Anong isda to, Mek?
Ano, sigurado.
Ah, dinorado? Ah, may inihaw na isdang dinorado. Yan guys, kakain na kami. Bye-bye. Thank you for watching. God bless all.